Sir, meron din po kayong isinusulong yung pong dapat ipagbawal yung pagbebenta ng mga sobrang maaalat tsaka mga processed food sa mga paaralan.
Matatamis yan.
Oo. Kasi dun po sa DepEd Order number 13 na inilabas po noong 2017, yung pong mga processed food, gaya po ng mga hotdog, mga chicken nuggets, tocino, sila po ay nandun pa sa ilalim ng yellow category na pwede po silang iserve pero dapat may pag-iingat. So dito ho sa inyong isinusulong at nabanggit nga ho ninyo na kayo ay nakipag-usap na kay Secretary Sonny Angara, kasama ho ba dun sa inyong kumbaga hinihiling na talagang alisin na yung kumbaga itong mga processed food na to, isama na to dun sa red category? Ito na po yung mga talagang bawal ibenta sa mga school?
So, matagal na namin pinag-usapan yan, ano? At talagang dapat naman walang ultra-processed food sa loob ng eskwelahan, no?
Mm-mm.
So, yung problema nakita ko sa mga nagbebenta paglabas ng eskwelahan.
Opo, tama.
So, yun yung problema natin, di ba?
Oo. Mhm.
Kasi nga, sa labas, free for all na yan. Kahit sino pwede magbenta ng kung ano. So, syempre, yung mga mas processed, mas mapupula yan, mas attractive yan, at mataas yung mga sodium content, mataas yung mga problem. In the long run, pag madalas mong kinakain, syempre magkakaroon ka ng mga non-communicable diseases or yung mga lifestyle diseases. So very important na maturuan din yung ating mga kabataan as part of it kung ano yung good nutrition na ayan, fresh vegetables at saka fruits ang dapat kinakain, hindi yung mga junk food at saka salty and sweet na mga pagkain.
Mm-hmm. Opo. Pero sir, ano po yung kumbaga recommendation po ng DOH sa DepEd? Kasi yun nga po, nababanggit po ninyo, sa school, sa loob ng school meron na, may pinapatupad na po na patakaran. Pero pagdating po sa labas, nandun na po yung mga tindahan na kung ano-ano yung binibenta.
Wala.
Correct. Ang kausap mo dyan usually is the local government.
Mm-hmm.
Meron kaming National Nutrition Council, ano, nakaupo doon ng DILG, ang DepEd, ang Department of Agriculture. Maganda siguro doon namin palangkasin yung mga patakaran, kagaya ng sigarilyo, bawal magbenta 100 meters in the around school, no?
Mm-hmm.
Sa pati vape, bawal din yan. So kailangan maipatupad yan, yung mga ordinansya na yan sa mga iba't ibang paaralan.